Know the best time. Swimming, picnic, and family bonding is best spent during summertime when river waters are calm. A seasonal destination that lets you experience the beauty of the mountain under the bright sunny skies is just 15 minutes away from the town hall. Detach from modernization and reconnect with nature in this recreational paradise.
Mga madalas na pumupunta po dito, sir, mga taga-Sison na rin po, kung minsan San Fabian, Dagupan, ganun po. Nag-umpisa po 'to, may mga vlogger pong pumupunta dito, doon po sila talagang nakilala po ito. Medyo marami-rami na, lalo na pag araw po ng Sabado at Linggo, may mga tanod po na umiikot dito, saka yung mga kasamahan na rin po namin na nagbabantay po. Depende po sa oras na pagdating nila, kung maaga po, 300, kung minsan 250, 200 hanggang 150 po. Depende po sa time na dumating po sila. Pangbuong araw po yun. Kung arkila po ng tricycle is 100 po, sir. 25 po per head. Oh, manggagaling po sa may munisipyo po, papunta po dito.
Nandito tayo ngayon sa Bued River ng Casimbaliw, Sitio Cabuanan, Barangay Taratara ng Sison, Pangasinan. At as you can see, may mga cottages dito na you can rent if you want to stay here. For safety reasons, hindi advisable ang pagpunta dito sa Bued River na isa ding catch basin dito sa Casimbaliw, Sitio Cabuanan, Barangay Taratara tuwing tag-ulan. Ito ay dahil sa pagtaas ng tubig na mula pa sa Tuba, Benguet. Para sa dagdag kaalaman, ang Sitio Cabuanan ay pinangalan sa buwa o betel nut at ang Barangay Taratara sa Tara Flower naman. It's the perfect time to let go of your worries and just feel the presence of nature. Feel the cool river water on your feet and the breezy wind behind your ears. You'll find yourself re-energized, steady, and strong like the riverside stones.